Senado at Kongreso mainam na ipaubaya daw sa Independent Commission ang investigasyon sa flood control issue. Ayon po yan sa isang political analyst, hindi maipagkakaila na marami nang naisiwalat sa mga isinagawang investigasyon ng Senado at Kongreso hinggil po sa anomalous flood control issue. Sa dami na ng ibinulgar ng mga individual na hinihinalang sangkot dito, umabot na sa pagrarally ang galit ng taong bayan dahil sa mga nadiskubre nilang detalye, lalo na kung paano winaldas ang taxpayers' money. Pera natin. <laughs> Kaugnay nito, madadagdagan na rin ang pag-iimbestiga sa issue dahil nagsimula na ngang buuin ang Independent Commission for Infrastructure o yung tinatawag na I C I at inanunsyo na ang ilan sa mga magiging miyembro nito. Nang tanungin naman sa opisyal na panayam ng D W I Z kung ano ang opinyon ng isang political analyst na si Doctor Froilan Calilung sa itinalagang miyembro ng bagong investigating body, sinabi niya na sa palagay niya ay magagampanan ng mga ito ng maigi ang kanilang mga responsibilidad, considering na meron na silang napatunayang kredibilidad.
Siguro ang mas importante rito, apart from the credentials and the qualifications or the experience nila, eh yung, uh, yung uh, moral values that they also possess. And I believe that they, they actually uh, uh, embody this as well. Ano? These are men and women of integrity and honesty, and I believe uh, they will be able to carry out their task with greater impartiality and neutrality.
Dagdag pa niya, mahalaga na merong direct knowledge at nasusundan ng mga nag-iimbestiga o mag-iimbestiga ang tunay na nangyayari sa issue nang sa ganon ay maging smooth sailing ang mga susunod na hakbang ng investigasyon. Katulad na lang ng mga nasusubaybayan nating mga hearing ng Senado at Kongreso na nagpasimula ng mga yon. Pero ang problema, ilang miyembro ng Senado at Kongreso ang idinawit na sa issue. Kaya ayon kay Doctor Calilung, hindi na dapat nag-iimbestiga pa ang mga ito para hindi na magkaroon pa ng conflict of interest at hindi maiimpluwensyahan ang kahahantungan ng investigasyon.
Marami sa kanila ay nabanggit na na involved dito sa sa issue na to, no, both in the Congress and in the lower house or in the upper house.
Yun.
And uh, siguro by virtue of what we call delicadeza, if ever they have, and uh, yung tinatawag din natin na conflict of interest, no, in order not to unduly influence the outcome of the investigation, dapat po talaga siguro ay uh, hindi na sila nag-iimbestiga pa.
Gayunpaman, sinabi ni Doctor Calilung na maganda naman ang naging simula ng mga investigasyon dahil marami ng nakalap na testimonya mula sa mga individual na sangkot umano sa katiwalian. Sa ngayon, mukhang mahaba-haba pa ang tatakbuhin ng investigasyon sa isyu na ito. Lalo na at hindi biro ang halaga ng pera na ginagastos o ginastos dito na marapat lamang na maibalik para sa kapakinabangan ng mga Pilipino. D W I Z Research Report. Re- Re- Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.